Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Madam, magtatanong lang po sana ako kung anong mga paraan para magkaroon ng panghabang buhay na relasyon sa partner o sa babaeng pakakasalan ko. Sana mabigyan mo ako ng hint. Maraming salamat. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber na ginawan ko na lang din ng video para na rin sa pangkalahatan kung ano ba raw ang mga paraan para magkaroon ng panghabang buhay na relasyon. Pero bago ko simulan, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng pangkalahatang impormasyon lamang at hindi kapalit ng profesional na payo. Maraming salamat. So guys, sa video na ito, magbibigay ako ng tatlong bagay para sa panghabang buhay na relasyon sa iyong partner na babae. So, yan po ang ating tatalakayin ngayon. Maraming mag-asawa ang nagtatanong kung ano nga ba ang sikreto ng matibay at panghabang buhay na pagsasama. Kaya narito ang tatlong mahalagang pundasyon ng isang masayang relasyon na epektibo po ito. Hindi man siya 100%, 70 to 80% epektibo po siya. Number 1, ang kahalagahan ng pagmamahal sa pagsasama. Ito po ang una. Ang pagmamahal ay nagsisilbing pundasyon ng isang matibay na relasyon. Kapag may tunay na pagmamahal, mas madaling lampasan ang anumang pagsubok. Ang suporta at pag-unawa ng bawat isa ay nagpapalakas ng tiwala at respeto sa isang relasyon. Ang pagpapakita ng appreciation sa maliit na bagay tulad ng simpleng maraming salamat, thank you, o I love you ay may malaking epekto ito sa emosyonal na koneksyon ng mag-asawa. So guys, ang number 1 po, tandaan natin ang kahalagahan ng pagmamahal sa pagsasama. Dahil kung walang pagmamahal o isa lang ang nagmamahal, hindi po ito gagana. Tandaan po natin ito guys, no? Na kung sinatawag lang na one side lover, isa lang ang nagmamahal, hindi po ito gagana sa panghabang buhay. So yan po ang number 1.
At ang pangalawa naman, ang kahalagahan ng pera sa pagsasama. Ang pera ay hindi ang susi sa kaligayahan, ngunit ito ay isang mahalagang sangkap para magkaroon ng maayos na buhay ang mag-asawa. Ang pera ay nagbibigay ng seguridad sa pamilya. Kapag may sapat na kita, hindi gaanong nagkakaproblema ang mag-asawa sa mga gastusin sa bahay, pagpakain, edukasyon ng mga anak, at iba pang pangangailangan. Kapag may pinansyal na stability, mas mababawasan ang stress at hindi nagkakaroon ng madalas na away dahil sa pera. So ang ibig sabihin guys, sa pangalawa, napakahalaga po ng pera dahil sa pera maraming nagkakahiwalay. Alam naman natin sa mga mayroong nakaka-relate dyan na kapag walang pera, away doon, away dito, walang katapusang pag-aaway. So ang pera ay, ito ay hindi ang susi sa kaligayahan. Pero ito ay isang mahalagang sangkap sa pagkakaroon ng maayos na buhay ng mag-asawa. Dahil kung walang pera, wala rin talaga. Paano tayo kakain? Paano natin paaralin ang ating mga anak? No? Yun na nga sinabi ko na kung walang stability na pinansyal, wala rin mangyayari dahil yun na nga, mag-aaway lang kayo kung saan manggagaling ang pera na gagastusin ninyo sa pagkain, sa pang-edukasyon sa mga anak, pangangailangan, na mga iba-ibang pangangailangan, lalo na sa gastusin sa bahay. So, napakahalaga po ng pera. Isa po ito. Ito ang sumunod sa pagmamahal, pera. At ang panglas naman natin, ang pangatlo, ang kahalagahan ng iyong performance sa kama o sa sexual na aspeto. Ito rin po ay napakahalaga rin, tandaan natin. Ang physical intimacy ay hindi lang tungkol sa physical na relasyon, kundi tungkol din sa emotional na koneksyon ng mag-asawa. Ang kakulangan sa sexual na aspeto ay maaaring magdulot ng pagkakahiwalay ng damdamin ng bawat isa. Kailangan pag-aralan natin kung ano ang mga kagustuhan ng babae sa lambingan at alamin din ang mga bagay na ayaw niya na ginagawa mo habang nasa labanan.
Ang romansa isa sa pinakamahalaga sa karamihan sa mga kababaihan dahil ito ang magkakapagbigay ng malakas na emotional connection sa babae tulad ng halik, haplos, pabulong-bulong na gusto mo ba ang ginagawa ko sa iyo. Ito po kung nasa labanan guys ha. So tanungin natin ang babae, bulungan natin, halik o yung mga haplos. Ito po ay isang malakas na emotional connection. Hindi po yung diretsahan na kaagad, no? Sabay pasok sa kuweba, hindi po natin dapat gawin ito. Kailangan po natin yung tinatawag na foreplay. Kaya kung merong satisfying ang maramdaman ng isang babae, no? Ibig sabihin, tiyak na siya ay masaya at hindi na maghanap ng iba. So guys, paalala lang po, merong nagsasabi sa comment section minsan na ang babae raw ay kahit pa daw ginawa niya na ang magandang performance ay nangangaliwa pa rin. Guys, wag po nating lahatin, no? Siguro naman sa 100, meron sigurong isa, dalawa na ganon. Wag po nating lahatin. Ngunit sa akin, para sa akin, 70 to 80% epektibo po ito kapag meron itong tatlong ito, no? Yung pagmamahal, pera, at ang performance mo sa labanan. Check, guys. Tandaan natin, hindi talaga ako, para sa sarili kong opinion, no? Dahil babae ako, meron pong assurance. Hindi man 100% guys, no? Kasi wala ngang perpekto. Ngunit sinasabi ko, epektibo talaga ito, mga 70 to 80% na kapag meron ito sa mag-asawa, maaaring panghabang buhay na relasyon. So guys, at sana nakita mo ito sa tanong mo at nasagot ko at magkaroon ka ng idea na hindi ka pa pala kinakasal at binigyan kita ng hint na ganito ang mangyayari kapag magsama na kayo sa babaeng mahal mo at babaeng pakakasalan mo. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!